Hello mga ka-Preon Call. Narito po tayo sa aming bahay kasi mayroon tayong i-check na refrigerator sa aming kapitbahay. So dinala ko na lang sa aming bahay kasi walang tao sa kanila. So ito yung refrigerator natin, mga ka-Preon Call. Ito na yung ating nakahanda na yung extension cord at saka yung tawag nito yung clameter. Ito na, mga kapriyon. So yan na natin. So paandarin natin para malaman natin kung anong problema kasi wala na daw lamig. So i-check natin kung ano talaga ang problema. So paandarin natin, mga kapriyon. I-setting natin sa amperahe ang ating clameter. So paandarin ko na, mga kapriyon. Ayan, umandar na, mga kapriyon. May reading na tayong makikita. Ayan. Bababa pa yan kung malaman natin kung na may problema talaga. So ayan, mga kapriyon, umandar na. So titingnan natin yung discharge line. So walang init at saka yung suction, walang lamig. So titingnan natin sa loob at sa labas. Titingnan natin evaporator kung lumamig ba doon. So tayo na, kapriyon, titingnan natin. Ayan, mga kapriyon. So hawakan natin, titingnan kung malamig ba sa loob. So walang lamig, walang kahit sa umpisa, kung may problema, lalamig talaga yan, kapriyon. So malala yan, yung thermostat naka-on na at sa settings, 6 settings. So titingnan natin yung condenser niya sa gilid, kasi yung condenser niya sa gilid. So titingnan natin kung uminit ba siya. So walang action, walang, hindi uminit sa kabila rin. I-check natin, wala rin init. So yan ang mga posibilidad na hindi talaga lalamig ang refrigerator nyo. So kung hindi uminit yung condenser natin, so hindi ilalamig sa loob ang evaporator. So may problema itong refrigerator to, Sangyo na brand. So sa susunod na video, i-ano natin ito, i-leak test. Katapos kung walang problema, so may problema sa system. So baka barado to. So kung barado, i-flushing natin, palitan natin ng filter dryer. So salamat sa panonood. Hanggang sa sunod na video ko, ipakita ko sa inyo paano mag-leak test ng refrigerator. Salamat.